Ito, may hold upin tayo dito. Uy! Uy, hold up to.
Oo, oh, huwag ka magulo. Tulog yung tao.
Hold up nga to, uy.
Huwag ka magulo dyan. Natulog.
Hold up nga to.
Huwag ka magulo dyan.
Uy, hold up to, uy.
Eh di hold upin mo. Ang kulit mo naman.
Sasaksakin kita, sige.
Saksak mo na. Oo, oh, saksak mo na dito. Tutulog yung tao. Napaka-istorbo mo.
Saan yung bag na ito? Saan yung bag mo?
Wala. Tutulog yung tao. Istorbo. Di ba nakikita? Ginagamit ko. Kulit na ito. Tangina mo. Putang kita dyan eh. Pero
Tignan mo lang may laman yan.
wala. Huwag kang istorbo. Hold upin mo na.
Sasaksakin kita sa leg.
O, saksakin mo na.
Sige na, hold up ka na sa akin para kawa mo na.
Kaya nga, ang kulit mo talaga. Doon ka, doon.
Oh, sige na, please. Hold up ka na sa akin. Gusto, gusto ko na talaga kumain ng Jollibee. Namiss ko ng chicken eh. Gusto ko rin mag-Starbucks, magkape dun. Para kawa mo na. Uy, ang ganda-ganda ng forma mo, wala ka pera.
Tutulog yung tao.
Ganda-ganda lang motor na ito, walang pera, oh. Baliw.
Tutulog yung tao, huwag kang istorbo ha. Antok, dami kong pagod. Dami kong ginawa ngayong araw na to.
Kung Jollibee lang, di mo kayang bigay. Ang ganda ng forma mo.
Saksakin mo nga eh kung gusto mo eh. Wala. Umalis ka na dito, wala ka mga ano, antok, antok, antok yung tao. Maawa ka naman sa tao.
Wala ka man lang kapera-pera kahit magkano dyan.
Pagod nga, wala pang sahod. Doon ka, doon ka, doon ka.
Ah, baliw yung tao dito, mga baliw.